Ayo, madam. Naman. Madam, pila ninyong King of Ginger nga shampoo, madam? Pampaw, pampawalas upaw. 300. Mahalo, oy. Wala mas brato-brato ani, -brato, madam. May parito na lang ko small. Tapos siguro yung discount ni. Eh. Palitan na, na sir. Buwapo, bitaw ka. Isa to, madam? guapo Si buah pun, buah pun, buah pun, madam pun, buah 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 kay Dimpol? pun, buah pun, buah pun, buah pun, buah Complete na. So, 600, tanan. 600 na tanan, sir. 5, 6. Sige, madam. Akong kuha ko ng duha, madam. Ang sato ako, ang sato akong kuha. Nakoy? Gwapo na. Napag-i-dimple. <laughs> Thank you, any, madam, ha.